Magpla-plant haul na naman po kami dito sa San Manuel. Magkano tong prayer plant?
one hundred yan.
one hundred daw. Ito po. one fifty. Pa. Itong Mayana plant.
fifty din yan.
Magkano po?
Tag forty yan. So, pang ay
Yung malaki ma'am na ano, anong tawag po dyan? Malaking gabi.
one fifty, one fifty. one fifty din yan.
Yan ma'am.
three hundred.
Ito ma'am, magkano po ito?
one twenty yan, ma'am.
Malaki na siya.
May ibang variety yan, pero hindi ganyan ang dahon. Han, diretso lang siya na bilog, pero nabenta. one twenty yan.
Malaki na po siya, one twenty po. Magkano po yan ma'am?
fifty. Muna yan. Prayer plant.
Ay.
Dati, ijay kwa, sinapo.
Ang cute-cute naman.
Giniginda. Ay! Ginam! Ada ading ko na ikamang ijay. Bugayong.
Mm.
Nyamay bayanan!
Mm.
Kaya nga na ikamang di ading mo, bugayong kami.
Ayan, takot na takot po siya dito sa ano, dito sa para sa'yo. Ito ang regalo ko pa sa'yo. Asan ka na? Ay, nagtago po.
Basta na.
Ito na lang. Lang yung free niya. Yan po yung free.
Tawagan na.
One, one hundred, one hundred, one hundred, three hundred, fifty.
Kaya ating kalkulito.
three fifty po.
Muna na, pangagasot. Wait ka, four hundred ay dyan.
four hundred. Bale, four hundred po lahat. At may isang free coleus or mayana. four hundred pesos. Dito na naman po kami sa kabilang bahay. Wow, ang ganda. Kakaibang San Francisco.
May kaya gumatang. <laughs> Ang kaya gumatang? Kita. Madami sana sa driver mo kita. Ano din? Office. Nag-office yung nagkalubong laang.
Wow. Magkano yung ganito mo, madam?
three fifty.
four fifty daw po.
At kasi malalaki yung paso.
Ito, madam, magkano po?
Mm-hmm. Ganun din.
four fifty daw po.
Paso kasi malalaki yung paso.
Ito po, madam.
Mm-hmm.
Magkano po?
Ganun din.
four fifty din daw po. Pero ang gaganda nila. Ang gaganda po ng mga plants nila dito. Magkano to, madam?
five fifty.
five fifty. Ito naman po, madam. Ang ganda.
Hindi, hindi yan for your rice only.
Dito na naman po kami sa kabila. Ayan.
Nay, nalada, nalada ti karman.
Ay, daya.
Sa two fifty lang. Lakalang lang ko. Mga nangin. Oh, kay Balpasona. Pandiyan mo, yagan na kita. Bye-bye.
Ayun.
Kasi lang to, ay na mga rot ni.
Ito, madam, magkano po yan? Magkano yan, madam?
Na.
Magkano po?
Sige, kasak.
So,
Tayo, pili tayo sakto.
magkano yung mga bougainvillea nyo, madam?
Madam, magkano daw po ito, madam? Kung naggas atin eh. Akin tuta mo na.
two hundred fifty na kita sa pasuna.
two hundred fifty. Yung walang paso.
two hundred.
Yung rose.
Ay, ay.
Ito po, madam, magkano?
Ito.
Paano nyo ang sabit?
Sakta lang.
Kailangan nyo?
Ito, madam, magkano po?
Ginatang ko sa mga pulo ay ito.
Madam, mag...
Oo. Yeah, gina...
Nge, hampay sa mga pulo ay ito.
Kati-kating na sa mga puno.
Mura lang.
Gatang mo. Si kami gatang yun. Gumatang kanto, pangkat nagaday tayo mo. Oh. Pulo, tikating na ka na.
Dapat hindi yan. Nala, nala na di Mister and Missus ko di Halman two hundred fifty.
Pag-ala da ka na.
Dakil kami di pasuna. Nagginagamin paso.
Yeah.
Ang cutting daw po nito. <laughs>
Madam, magkano po to?
fifty lang dito di.
one fifty?
Ay, di San Francisco naman, ito lang alam.
one fifty lang data din.
Dito, yung madami.
Ito, madam, magkano?
twenty.
<laughs>
<laughs> Mano nga yung dati, ante?
fifty lang dito. Nanay?
Sinuruan na kayo pa itanak yo. Ate ngay. Bin. Oh. Ate ngay.
Okay.
Eh, one, two, three, four, five, twenty. one hundred, three hundred, siya nag-presyon, two fifty.
Marami ako pero hindi ko pa naipasok.
Ate tanta, patay di balay mo.
Kaya,
Pero mo ta.
Magandang sili.
ibagka mo na tanak ko.
Ta, kita ka pa yung ko. Bagka na.
Uy na sili.
Anay, free tayo ngay.
Bagya yan. Ano, regalio din na pa ibaga no.
Ay, dua.
Ay, ata.
Payaman ay.
Ne, patay di wala na paggatang bagas, bagas na ka no. <laughs> Ne, pa siya, tulad-tulad tayo muna ante.
Ah. Magkano lahat ng nabili mo?
two fifty po, madam.
two fifty. Marami na po siyang nabili.
Free na lang to.
ten pesos lang naman yung cutting.
Eh, bagkatan baraw. Nayaga mga mata.
Nagmaya mamot. Mm.
Nante.
two fifty. Pang-blessing. Blessing yan ko.
Halagang two fifty pesos.
Hmm, kapan mo kita na, no, da personada yun.
Marami na po kaming nabiling halaman.
Mali, ante ka no. Tinaga na.
Ay, huwag gina!
Awan.
Ngompedan! Anan.
Mundok ng arudan, dadan.
Dam perpertakan tayo na. Ano, nakakapot ko maigi. Let's go! Anan. Anan. Dapat aja ti kwa, binijom. Bye! <laughs> Bye! Artista! Artista tayo, tata. Woo! Ma, pa!
Ayan na.
Dito na kami sa Wowowee.
Ayan na.
Ne. Na, nakaparpartak niyo. Pagalisan na katan. Uh. Galing ah. Ne, nagdakal mo tata tiyan mo. Ilang buwan na yan? Ilang buwan na yung tiyan mo? Ah, natsug, natsug, natsug bata, natsug. Kasi nasa kondisyon. Tara, tara, tara. Punta ulit tayo sa kabilang <laughs> Ibayo. Sa kabilang kabundukan ni. Oh. Ina, panan na nga tayo yung lugar. Baka ibang mahunting natin dito. Dali, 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 dali. Ayan na, hi! Hi! Bye! <laughs> Sadat na tawa, diyawan. Yan, paakyat po kami ng bundok.
Di, ganun yung kanyang.
Galyang daw.
Kinakatata na eh. Kita nila ang kitchen na to eh.
Ito po, galyang.
Kinana, daw ulo kita, di ko ah. Okay na na.
Nagre-reklamo po yung driver, may ahas daw.
Daw ulo kita, di ko.
<laughs> Ilako na pala ata ya.
Kita man, daw ulo, gamis buwa.
Apa ni, ito ni?
Hmm, kaya kami mismo na eh. Nagkatan na ito eh. Nagkatan.
Kita man na dati ulag kami buwak.
Awan! Kami pong ulog dito. Kasi kabundukan. Yung asama namin, umiihi.
Ubo. Nagsungot, nakulbot. Ada kubrot tadi, okay na na.
Nang, dahil, nang dahil sa galyang, itsa ng buhay niya.
Ay!
Nagbiit, pinatay mo kagad tibiyag na.
Ay na. Ay.
Ang ayan ah. Yeah.
Ayan po mga kaibigan, yung kasama na.
Kumukuha ko. Nang galyang.
Mm.
Hoy! Nagalas mo tatalalaam!
Apa yung mabuli mo yun?
Nagalas!
Kamu kayat? Nirsi ka mapanidya, tanong ko ah.
Nakadadag magpaltugon na tayo.
Anyan? Paltugan? Napampansinan data ditoy. Normal lang kanya data.
Gusto mo lang nga ako aja babae dito. Tay. Mana ito, ikot katawa laong. Kasi nagadugan ito. Pini. May sa laong. Adi ko man ikursunada ini ayun. Nagmayat na.
Nagsama mo na.
Ada ulag. Hindi na ni nakadado.
Dapat di ka aton ni kaya.
Go. Ini oh.
Wow, nandito na po kami sa kabundukan. Ata, ata. Yan, bungkalin mo. Yes.
Uy.
Oh, yes.
On ramo na ah.
Yeah.
Pinaro na.
Ay, ada.
Data, kwata.
Ada ni, ada. Oh. Ha? Yes. Apa nga nabilok?
Kaya nga gala ka sa bali, nagadado.
Alaom. Sayang. Nabilok.
Dara mo na niya.
Wen, aray, okay na na.
Maliit din ako.
Bisit. Siguro kuton. Aray, kuton.
Ata ni Dayan ni nagmayat ni.
Okay na na kuton.
O dapat usbong na.
Aray.
O, muna ka.
Marami pong kuton dito, langgam.
Bari, bari ako.
Bari-bari ko nam ah. Bari, bari. Oh, yan.
Oo.
Oh.
Pag-utan.
Sige, kunin mo.
Ata ni Basti. Hoy, nagtatakaw ti galyang tukin na mga dayan. Samantala di balay turog ka nga turog. Sige, pag-alalaan ka ng galyang.
Wen, libre lang ay tasus Ginoo.
Damdama, dapainom natin ni Dayan ha, madama.
Wen. Nana mo kuton, bisit. Oh, yun oh. Wow! Ang dami.
Facebook ka kan?
Ay, masitas! Gumapang kay masitas, apo! Gumapang kay masitas! Dito na naman po kami bibili na. Masitas kayo dyan! Masitas! Masitas! Masitas po kayo dyan! Halaman! Masitas po kayo dyan! Bili-bili na po kayo ng murang halaman. Masitas po!
Ang sabi ko,
Po kayo dyan, masitas. Mura lang po. Mura lang masitas namin. Masitas kayo dyan. Kumatag kayo masita.
Manarimaan nga agkukuak.
Masinggan, ante. Masinggan.
Naghingi na masita si madam ni nagmamay.
Asinggan, day. Asinggan ito. Biro kami day.
Ang ganda naman nito.
Kung ano ni suki mo taga nagsaad ken kabaritan ko.
Gaganda po ng plants nila.
Oh, rearrange. Kasi,
Maantay na naganatoy. Danagatang may kasta eh.
dayta?
Ate ni, ate kulot-kulot nga toy.
Ito po.
Ah, uh, han ko amo basta party no niya di jay eh, kuan na kasi ado tinaggatangan datan ko mother plant kon. Wala na ibus kay di ah.
Ma, lumalaki pala to.
Mm.
Mother plant na.
Mother plant. Asan po yung
Ito ang kuan. Mahal yan din.
magkakano?
Ah, uh, naglako aki dayjay da, da ado ti kuanan three hundred fifty dati kasto yun.
Adaan sa ni? three fifty.
Mm. Nung dagitoy mataka.
Ito po, ang laki ng peace lily nila. Magkano po yan, madam?
Ito.
Peace lily.
Ito ba ang fish lily?
Giant. Peace lily po.
Ah, dapat iyan.
Ang dami nilang plants.
Ito din.
Magkano yung ganyan, madam?
Ah, uh, dayjay bakla tinangala ta, do wala ang masitira data, ginatang ko di Magic Mall.
Hintay.
Ayan.
Magkano po? Hindi naman sinagot.
Tama na ito. Hindi na pa yun ko.
Oo.
Cheap plant.
Lagyan natin.
Yes.
Ada ko na, ada kini yung tricycle.
Ah, uh, dyan.
Madina mo na ganyan. Okay na. Ay, kastoy.
No, nakapaso sa bali.
Yung ganito, madam, magkano po?
one hundred fifty.
Wala nang discount yan, madam.
Apa yung pasuyo kami? <laughs> Nagpapamahal kasi yung paso.
Hindi, may bibigayan ni madam ng kanyan. one hundred siguro.
Paduyo pa ito, dahil mo isa. Turo ka ng ating driver.
Turturog na daw po yung aming driver.
Tayo dyan.
Makaturturog o gutom?
Gutom po.
Baka gutom lang.
Ay, nga nagano J M P yun eh, mother plant yun.
Hindi, gutom sa alak.
Siya ba yun?
Oo, lega pa eh.
Nagdakol. Yun ba yun? Ay, sa bale.
Ito, bagay sa ito.
Nagdarakal, nagado makita sa damo mabati nga bastit ngayon, mabisi na aja driver ngayon. <laughs>
Kininam.
Anya ko na? Mabisin mo na yung palaging nabibisin. Palagi nabibisin yung sinasabi mo.
Bugbugong ka na okay na.
Ah, bugbugin mo. Puro gutom na yung sinasabi niya sa'yo. Anong tingin niya sa'yo? Baboy?
Tapos nila ako. Alaman ko dati, eh.
Sige, nante.
Ano kami masiro ka ante mo?
Ano makasubre kami na ako yung ticket.
Oh, one hundred, one hundred.
Tapos aja ito mga one hundred.
one fifty daw yan.
Ito, pag mas sensitive ito.
Ito po, madam. Photos nyo.
Ah, may isa.
Magkano po?
one fifty.
Oo, tama nito.
one fifty. Itong peace lily po.
For sale.
Ito po, madam.
Hindi ka yan alis.
Kana kami mamakagti-free, madam.
Anya, when, ah, borika.
Yan, mabait yan si madam. Bigyan daw niya po kami ng, bigyan daw po kami ng free ni madam. Mabait po siya. one fifty daw po yan. At yun po ang mga nabili naming mga plant dito kay madam.
Ante, pakuha kayo mo, ante tayo kaya kabil kayo sa YouTube. Pabuya yung lang ata.
Ano pong pangalan ng garden niyo, ma'am?
Oh, it's Face, Face, Face.
Ay,
Uh, pangalan in my name, Faye, Faye, Face Garden. Fish Lily. At saka marami pang Villamor Street, San Manuel.
Fish Lily. San Manuel, Pangasinan.
Okay.